Kaya naman po kapag ka nag-backpedal sa tayo, uh, yan po, sumasabit po siya kaya lumalaylay po yung R D. So ayan po, what's up, what's up po sa inyo mga Kalodi Cakes. Ngayon po ay sasagot po tayo ng katanungan mula po sa aking YouTube channel. Bali, ito po yung tanong sa aking YouTube channel. Boss, tanong ko lang po, ano po ba issue ng R D ko kapag nagbabackpedal ako, lumalaylay siya, then hindi siya nagbabackpedal? Tapos, boss, tanong ko lang, ano ba issue ng R D ko? Pag nagbackpedal ako, lumalaylay siya, then hindi siya nagbabackpedal. Tapos, kapag nag-adjust ako, hindi siya umaakyat sa pinakamalaki na cogs. nine speed po gamit ko. Then yung R D ko, A seven shifter ko, Shimano Altus chain ko. eleven speed, eleven speed chain ko. Ano po issue nun? So yan mga lods, uh, medyo naging magulo yata yung pagbasa ko dun sa tanong ng ating kabikers. Bali yun nga mga idol, nandyan po sa ating uh, screen. Pwede nyo pong basahin dyan. Kung sakali po mga idol na meron po kung hindi nasabi sa video na to o meron man pong mali sa nasabi ko, pwede nyo pong i-comment mga idol para at least uh, madagdagan din po ng o ma-share po natin sa ating mga kabikers kung sakaling naging experience niya po ito sa kanilang bike. So yun mga idol, uh, bago ko po yan sagutin, unang-una hindi po ako professional pagdating sa mga ganito. Bale ito mga idol, kung ano man po yung nagiging experience po namin sa aming shop na ganitong mga problema, ay isineshare ko lang po na baka maaari pong makatulong sa ating mga kabikers. Yon, bali mga idol, sagutin po natin yung unang tanong. Bali dalawa po kasi yung unang yung tanong niya eh. Yung una po ay lumalaylay, lumalaylay daw po yung R D. Kapag daw po humihinto siya o kapag nagbabackpedal daw po siya ay lumalaylay yung R D niya. Yan, siguro ganito yung nangyayari idol oh. Ayan. Bale, i-check lang po muna natin yung tono. Yan. I-check lang po muna natin yung tono niya. Kung sakali naman mga idol, okay naman yung tono niya. Yan, nakaayos po. I-check po natin yung quality ng R D natin. Kasi baka po yung R D natin, kasi yung sabi niya dyan, ang R D niya ay A seven na L two. Ah, uh, baka po kasi yung R D natin ay bugbog na, kaya po uh, lumalaylay yung R D at hindi niya na kinakaya. Lalo na kung halimbawa mga idol, kung cassette type, uh, baka edited pa po yung ano, yung inyong hub, kaya po hindi na kinakaya ng R D. Kung sakaling mahina na po yung R D nyo. Kung sa palagay nyo naman mga lods na okay sa R D, bago pa, uh, matigas pa yung spring ng R D nyo, yan. I-check nyo naman po lods yung ano, yung kagaya nung in-upload ko nung nakaraan, baka po kasi yung kadena, uh, mali po yung paglagay sa R D.
Dito po, baka sumasabit po dun sa parang guide niya dito, Lods. Kaya naman po kapag ka nag-backpedal sa tayo, uh, yan po, sumasabit po siya. Kaya lumalaylay po yung R D, saka po yung kadena nyo mga idol. Nadadala yung R D. Kung okay naman yan mga idol, okay po yung tono, okay naman po yung R D, okay po yung pagkabit ng kadena. Uh, baka naman mga lods, uh, kung cassette type yan, baka po yung prehab natin. Yan, pwede nyo po yan mga idol panoorin sa aking YouTube channel, lalo na yung mga in-upload ko po tungkol dyan. Kasi kung halimbawa mga idol na madumi na o wala pong maintenance, wala pong linis yung ating, uh, kung cassette type po yan, walang linis po yung prehab. Uh, baka naman mga idol, sa sobrang dumi, yun po kasi ay hindi na po uh, nagpapunction po ng maayos, hindi na po umiikot ng maayos. Ngayon, para malaman nyo yan mga idol, uh, okay pa po yung ating prehab, tanggalin lang po natin yung kadena. Yan. O kaya tanggalin po natin yung ating, tawag dito, itong wheelset natin. Yan, mga idol, itanggalin nyo lang po yung wheelset o kaya yan, iangat nyo lang po yung inyong kadena. Tapos check nyo po kung uh, umiikot naman ng maayos o nagpapunction po ng maayos yung prehab. Yan, iikot nyo lang po yung cogs nyo. Kung sakali po na medyo matigas yan, kailangan nyo na pong ipalinis yung prehab. At kung halimbawa naman mga lods, uh, thread type po yan, uh, maaari po na kapag pinaikot nyo po yung cogs, ay maaari po na ang sira niyan ay yung pawls ng o spring nung inyong cogs na thread type na sprocket. Mga idol, ito naman po yung pangalawang tanong niya. Uh, kapag nag-a-adjust siya, hindi siya umaakit sa pinakamalaki na cogs. Yan. Ang gamit niya na R D ay A seven. Uh, tapos shifter niya ay Shimano Altus. Ang chain niya ay eleven speed. Uh, iba-iba mga idol ah. Uh, kung halimbawa, uh, kagaya nga na sabi ko, kung nakatono yan, kung hindi siya umaakit dito sa may pinakamalaki na sprocket, check nyo naman idol kung halimbawa na unang-una yung limit screw, yung letter, yung low niya na nakalagay, yung letter L. Baka po kasi idol yung limit screw nyo ay uh, nakatutok na siya o nakasagad na siya dito pa lang. Kaya kapag ka nag-shifter tayo mga lods, ang nangyayari hindi, uma, hindi na kinakaya ng inyong shifter. Check nyo lang po yung limit screw. Kung okay naman yan mga idol, uh, maaari na Baka po ang gamit nyo, idol, ay kagaya kung halimbawa na A seven non-elite, tapos baka yung sprocket nyo naman ay masyadong malaki. Kagaya nito, fifty teeth po ito. Baka po hindi siya mag-, nag-match. Ah, maaaring hanggang forty teeth lang po yung kaya ng inyong R D. Kaya hindi po siya kaya. Doon po ay gagamit po tayo ng Goat Link. Ah, ito mga idol, ha, hindi po ako sigurado dito sa isang to na sasabihin ko. Baka po pwede rin, maaari po na uh, cross-chain po yung ano nyo, kadena nyo dito sa chain ring nyo. Kapag nandito na po tayo sa malapit sa may pinakamalaki na cogs, ang nangyayari hindi na po umaabot dahil nga po cross-chain na. Ah, doon mga idol, ah, check po natin yon, yung inyong ano, yung inyong bottom bracket. Kailangan niyo po mga idol magpalit ng mal-, medyo maliit na sukat ng bottom bracket. At yun lang po mga idol, sana po nakatulong yung video na to.